Ang benepisyo ng saging na naibibigay sa ating katawan ay napakarami. Maliban sa vitamins at minerals na taglay nito, mahusay din itong panggamot sa ibang mga karamdaman. Mga benepisyo ng saging. Number one, ang saging ay maraming taglay na nutrients. Ang saging ay kilalang good source ng fiber at antioxidants. Siksik din ito ng vitamins at minerals na kailangan ng katawan. Ang isang medium-sized banana o one hundred eighteen grams na saging ay nagtataglay ng sumusunod: potassium, vitamin B six, vitamin C, magnesium, copper, manganese, net carbs, fiber, protein, at fat. Number two, tumutulong itong mag-moderate ng blood sugar levels. Ang hinog na saging ay mayaman sa isang uri ng fiber na kung tawagin ay pectin. Samantalang ang mga hilaw naman na saging ay nagtataglay ng resistant starch na umaaktong soluble fiber. Ang pectin at resistant starch na ito ay parehong tumutulong mag-moderate ng blood sugar levels pagkatapos kumain. Number three, ang saging rin ay tumutulong para ma-improve ang ating digestive health. Dahil sa taglay na dalawang uri ng fiber at pectin at resistant starch, ang saging ay napaka-healthy para sa ating tiyan. Ang resistant starch ay hindi na dumadaan sa digestion at dumidiretso sa ating large intestine, na kung saan nagsisilbi itong pagkain ng mga good bacteria sa loob ng ating tiyan. Samantalang ang pectin naman ayon sa mga pag-aaral ay pinoprotektahan ang ating tiyan mula sa colon cancer. Number four, pinangangalagaan rin ng saging ang ating puso. Ang isa pang importanteng benepisyo ng saging na naibibigay sa ating katawan ay ang pangangalaga nito sa kalusugan ng ating puso. Ito ay dahil sa taglay nitong potassium na importante para sa ating heart health at blood pressure control. Ang pagkain ng potassium-rich diet ay nagpapababa ng blood pressure at ang mga taong kumakain ng sapat na dami ng potassium ay bumababa ang tsansa or ang chance na magka-heart disease hanggang twenty-seven percent. Mayroon din itong taglay na magnesium na importante para sa ating puso. Number five, ang pagkain ng saging ay nakakatulong upang makaiwas sa stroke. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na ang saging ay mayaman sa potassium na isang vasodilator. Ito ay nakakatulong at nakakaapekto sa mga kalamnan o muscles sa katawan upang maiwasan ang posibleng pagkaka-stroke at heart attack. Ilan lamang ito sa mga benefits na makukuha mula sa saging. Muli po isang paalala, lagi po nating ingatan ang ating mga katawan at ang ating kalusugan.